Hello, hello guys. Welcome, mga kamarites. Nandito kami ngayon ni @norienerivlog sa Kuwait City. Nagutom. Kumain ng unli rice. <laughs> Tapos ang ulam namin tinipid. Sa kanya dinuguang baka. Sa akin ano, Papaitan yung sa akin.
Papaitan.
Ayan, simot sarap. Naka ilang ulit ako ng rice. Andito lang po kami sa Turo-Turo. Dito sa may Kuwait City, Malia. Doon kami madalas kumain sa may ano, oh, shawarma. Ayan. Ayan si Nori. Halatang lumusog na, oh. <laughs> Ayan guys, nandito kami sa ano. Simot sarap. Ayun si @norienerivlog, nagbayad na ng aming food.
Okay, okay, okay na, okay na. Ang dali.
Parang konti na lang yung serum ko eh.
Oh? Sa mukha?
Mm.
So, try natin na.
Ano? Pili-pili siya ng kanyang pang mobile stand pang vlog. Pang vlog. Ayan, pili-pili ng pabango. Mura lang dyan. Diyan kami madalas bumili ng pabango. Mga timplado. Ayan ang aking favorite, Bombshell or Baby Johnson. Pwede rin yung cool water. Kaya sa may mga gusto, tara din sa Kuwait City, Malia. Ayan. Suroy-suroy muna. Window shopping ang mga marites. Habang nagpapalipas ng oras, nag-aantay sa mga kasamahan kasi nagsimba sila, kaya paikot-ikot muna kami pampalipas ng oras. Ayan, papunta kami ng Kabayan Supermarket. Mga mura ang mga bilihin dyan sa Kabayan Supermarket and Grand Hypermarket.
Patingin-tingin lang. Ayan, going home na kami. Nakasakay na kami ng bus. Ayan, thank you for watching, guys. Thank you for the love and support.
Upload ko.
God bless.